Alis ka dyan, Chaning. Iton, ibalik mo yan. Magdasal na kayo, mag-pray na, mag-pray. Alis ka. Iton, ibalik mo yan doon, Ton. Alis ka. Alis ka. Alis. Ay, ibalik mo doon yan, yung sombrero ni Ninyo. Ibalik mo yung sombrero ni Ninyo.
Ha?
Ibalik mo yung sombrero ni Ninyo. Ninyo, sabihin mo, Ninyo. Ayusin mo!
Ha?
Ayusin mo.
Alam ko. Papa.